Ikaw ba ay isang registered overseas voter na nandito sa ating bansa at nagnanais ng muling makaboto sa lugar maliban sa lungsod, munisipalidad, distrito kung saan ka dating nakarehistro? Kung oo ang sagot mo, pwede ka nang magpa-transfer ng iyong registration from overseas to local. Bukas ang voter registration simula February twelve hanggang September thirty, twenty twenty-four, Lunes hanggang Sabado. Pumunta lang sa Office of the Election Officer sa inyong lugar, sa mga Register Anywhere program sites o sa mga satellite o mall registration sites at magdala ng valid I D. Tandaan na hindi tinatanggap ang employer o employee I D, sedula at Philippine National Police Clearance. Ito ang step-by-step na proseso sa pag-fill up ng form. Lagyan lamang ng check ang oval katabi ng I signify my intention to undergo the process of voter registration, eighteen years old and above. Lagyan din ng check ang oval katabi ng Application for Transfer of Registration Record. Lagyan ng check ang oval katabi ng From Foreign Post to Local O E O other than the original place of registration. Punan ng angkop na detalye ang mga blankong espasyo. Sa likod na bahagi ng papel, isulat ang pangalan, address, citizenship, period of residence, profession, contact number, email address at civil status. I-check ang box ng iyong kasarian. Ilagay ang wastong petsa ng kapanganakan at lugar ng kapanganakan. Sa baba nito ay isulat ang pangalan ng iyong mga magulang. Dumako sa Part two, Oath, Notice and Consent, Regular, at tseka ng box katabi ng salitang Transfer, pati na ang box katabi ng Registered in a Precinct of Another. Kayo ay bibigyan din ng O V F one form kung galing sa overseas post. Isulat ang pangalan at date of birth. Markahan ang angkop na box ng kasarian, civil status at kung ikaw ay land-based o seafarer sa labas ng bansa. Dahil dati na kayong nakaregister, markahan ang box sa tabi ng yes at isulat kung saan. Markahan ang angkop na box kung ikaw ay overseas Filipino worker, dual citizen, diplomat, immigrant o iba pa. Isulat ang inyong address sa ibang bansa. Lagyan ng check kung ang iyong Philippine passport ay valid pa at isulat kung hanggang kailan. Markahan ng check kung ikaw ay isang Filipino citizen at isulat sa ibaba nito kung mayroon pang ibang citizenship. Ilagay ang contact number at email sa angkop na mga blanko. Punan lamang ng detalye ang Part two kung kayo ay mayroong authorized representative sa Pilipinas. Matapos i-accomplish ang application form, ipasa ito at magpakuha ng biometrics gamit ang voter registration machine.
Matapos ay kunin ang acknowledgement receipt. Tandaan, ang inyong application ay sasailalim pa sa Election Registration Board o E R B hearing na ginaganap sa itinakdang schedule. Matatransfer lang ang iyong rehistro mula sa overseas to local kung inaprobahan ang inyong application. Paalala din na hindi na kailangang magparehistro ulit ang rehistrado na. May legal na kahihinatnan kung ang isang botante ay mapapatunayang may doble o maramihang record ng pagpaparehistro. Ngunit kung kayo ay lumipat ng tirahan o nais magpa-correct ng entry o magpa-reactivate, maaari kayong mag-file ng angkop na application sa loob ng registration period. Ang iyong karapatang bumoto simulan sa pagpaparehistro. Kaya hashtag magparehistro ka. Para sa wasto at tamang impormasyon, bisitahin lamang ang w w w dot comelec dot gov dot p h o pumunta sa aming official social media accounts.